Papi, nagunsa ang akong anak diha? Ha? Hmm, hilak mama. Oy. <laughs> Ah! Ala, di mahilak si mama. Di ko nimo pahilakon, anak. Lat gitalikdan na sad si mama. Say good morning to you viewers. Ayan si Papi guys, gustong-gustong lumabas. Ayan, kagigising lang po namin guys. Ngayong umaga, napakalamig. Ayan, sa pagising ko mga palangga, ang sakit sa aking mga mata, yung aking dalawang saging natumba. Sakit sa aking mga mata guys, yan. Ako gina siyang gihaguan og tanom sa una mga palangga, nakabunga lang na siya gikausa akong saging. And then pagmata ko kaganina guys, yan po ang nakita ko mga palangga, ang aking saging nabuwal, natumba. So, sayang mga palangga, malapit na sana magbunga yung aking saging. Masakit sa dughan guys. Ayan, good morning, good morning. Ah, maraming salamat po sa Panginoong Hesus, Panginoong Diyos, na binigyan po tayo ng uh, good health at ginising po niya tayo. So, good morning, good morning. Kagigising lang po namin ni Papi guys. Yan, kagigising lang po namin ni Papi mga palangga ngayong umaga. Araw ngayon ng huwe, araw, araw ngayon ng uh, Biyernes. So, good morning, good morning. Natumba ang aking dalawang saging guys, sayang. Yan, kagigising lang po namin at ang lamig. Pagising ko kanina guys, lakas ng ulan. Siguro kagabi guys, malakas po yung hangin kasi natumba yung aking saging, napakasayang. So ayan po si Papi, nilalamig. <laughs> Say good morning anak ko. Papi, say good morning to your viewers. Ina guys, happy Friday. Good morning, good morning everyone. Si Mama Lisa guys, nalungkot guys, kaya natumba ang kanyang saging. Yan. Gusto sanang uh, lumabas si Papi guys ngayon, umaga. Pero hindi ko pa pinalabas dahil ano, uh, basa pa ang yuta guys. So, madulas din. Hindi ko pinalabas ang aking papi. <clears throat> Abi nimo anak, natumba atong saging anak. Guol kay Mama Lisa anak. Oo anak. Guol kay Mama Lisa anak ko. Natumba atong saging. Dili na ta kakaon anak, natumba di naman nakapamunga anak. Tinuod na anak. Oo anak. <laughs> Bless mama be. I love na las mama be. Be. Sige na, I love si mama. I love si mama be. Jesus, eh, eh, eh. Bless mama, taga Santo oy. Kaloyan ang akong anak nga gwapo. Kay buutan kay ni akong anak. Mama, love ti ka mama. I-comfort ti ka mama kay naguol, naguol ka mama, natumba ang saging mama. I-love ti kag maayo Mama Lisa. Ingon ni Papi. Iyan, gilove kog maayo sa akong anak guys. Oh, kay nasayod man siya guys nga natumba ang akong saging nga gitanom guys. Hapit na mamunga guys. Kabuotan oy. <laughs> Katugon pa man ni akong anak oy. Katugon pa man ni oy. <laughs> Say good morning to your viewers. Oh. Magpasalamat ka anak. Say thank you to your viewers. Yun na guys, thank you so much for always watching our videos. Ingon ni Papi. Ay. Ayan, thank you, thank you guys. Ito lang po muna ang update ni Papi ngayong umaga. So magsasaing pa ako ng kanin mga palangga para aming uh, uh, umagahan. So naghihintay lang po ako na mayroong magtinda po ng isda ngayong umaga. Thank you for watching. Happy, happy Friday everyone.